Naroon po ba kayo, sir, nang ihain po itong closure order at marami pa bang miyembro ng S B S I ang nasa Sitio Kapihan pa rin?
Ang nag-serve ng notice of cancellation ng kanilang P A C Barma ay ang mga taga D N R mismo.
Mm-hmm.
So tinawagan na lang kami sa opisina ng mayor na papuntahin doon sa office kasi andun yung mga taga D N R, mga personnel na galing na sila doon sa Sitio Kapihan na nag-serve sa, sa closure order galing ng secretary.
Mm-hmm. Okay, pero marami pa po bang mga nakatira dyan po sa Sitio Kapihan?
Marami pa rin, sir.
Uh, as of now, baka do you have a, an account?
Marami pa rin. No? So,
If how many?
as of now, nasa around one thousand two hundred pa rin sila. Out of the latest count ng, kasi merong, merong interagency na effort spearheaded by the provincial government, S W D, D N R, and the L G U na mag, mag-count ng, ng actual talaga na, na residente ng Kapihan at saka yung lumabas na nasa more than one thousand four hundred, and out of that out of that, uh, total, nasa one thousand two hundred plus pa rin and, andun sa taas.
Mm-hmm. Mm-hmm.
So more than two hundred.
So just to clarify, ang dati po mga naninirahan dyan, umaabot ng one thousand four hundred families, pero mahigit dalawang daan na po yung mga nagsibabaan mula po dun sa bundok at bumalik na dyan sa, sa pinakabayan, no?
Mm. Yeah, yeah, yes, yes. Ah, ah. Mm.
Pero, pero sir, ang tanong, itong one thousand two hundred families, kung sakasakali nga po sila ay kinakailangan na talagang umalis, no, mula doon sa mga tinirikan ng kanilang bahay sa Sitio Kapihan, may lilipatan ba sila?
Yes. Yun ang pinag-usapan pa hanggang sa ngayon sa interagency na na binuo na patuloy kasi yung there, there are series of meetings kung ano talaga ang gagawin sa sa mga magsiuwian na. So merong programa ng D N R kasi uh, sabi nila obligasyon nila yung mga tenured migrants na talagang i-relocate. So nasa four hundred, four hundred four families ang andun sa kanilang listahan na merong inilaan na relocation sites. Pero yung iba na mga, mga non-tenured migrants, Sabi kasi nila, yung tenured migrants, yung mga tao na doon talaga na umaasa sa mga resources sa kanilang sa kanilang kabuhayan, sa mga farmers and mga fisherfolk. So yun, four hundred, four hundred four families ang kanilang count.
Mm.
So yung mga labas doon,
Eh, pero may eight hundred families pa. Paano po yun?
oo, oh, oh, yung mga labas doon, yung mga non-tenured migrants, so yun din ang pagtutuunan ng pansin sa mga agencies kung yun ang sinasabi na dapat doon sila ibalik sa mga barangays kung saan sila galing.
Nanggaling?
Yes.
Ah, kasi nga, ah, mga kapatid, kami ho, nabisita namin personally yung mga areas kung saan nagsialisan. May mga bahay po at may mga pag-aari pa doon na talagang bakante pa rin, no? Kumbaga, pwede pa naman nilang balikan. Pero what if nga yung mga non-tenured, ah, yung mga migrants nga binabanggit ni Sir Edelito, yun yung medyo magiging problematic kung, kung kumbaga.
Mm, yeah, yes. Mm.
Pero, sir, meron ba hinihinging palugit o meron bang isinet na deadline na dapat until this month of ganito, eh kailangan makaalis na po lahat ng mga residente doon sa Sitio Kapihan, sa bundok?
Yung, yung nakasabi doon sa order ay ang mga mga andon, tenured or non-tenured migrants ay are directed to vacate the, the area and to self-demolish their houses and to harvest their crops within a reasonable period of time. So wala namang siniset na, na deadline. So yung reasonable period of time, yun ang pag-uusapan between the the officers and members sa Socorro Bayanihan Services Incorporated at sa lahat ng mga concerned agencies. In fact, merong meeting ngayong pinatawag doon sa Governor's Office ngayong April twelve.
Mm-hmm. Mm. Ano pong pag-uusapan?
So nag-commit naman na oh, nag-commit naman ang mga officers ng S B S I na doon mag-attend sila. So yun ang pag-uusapan kung yung reasonable period of time, kung ilang ilang buwan ba yun o yun ang pag-usapan. Hindi naman definite na dapat.
May ngayon po na nakakulong pa rin kasi, sir, no, yung mga leaders po ng S B S I, I mean the, the known leaders of their group, uh, meron po bang, kumbaga, pagkontra pa ang mga natitira pa pong mga uh, nangunguna or leader nga po ng grupo doon sa bundok sa ibinaba pong closure order? Mayroon pa po bang talagang humihiling pa na manatili sila doon? Meron po ba mga ganun pang mga insidente, sir?
Meron ang general sentiment, sabi nung taga-D N R nung, nung nag-meeting kami kahapon, ang general sentiment daw doon ay bakit Bakit daw sila ilipat na ay sa ngayon komportable na sila sa area na yon? So bakit sila ilipat na magiging magiging uncomfortable na naman ang kanilang buhay? So yun daw ang, ang general sentiment na komportable na sila doon. So bakit pa daw sila ilipat, paalisin para magiging magiging uncomfortable na yung buhay nila?
Alisin. Mm-mm.
So yun, yun ang sabi ng taga-D E N R na general sentiment ng mga tao.
Ah, so may, may ano pa rin talaga. Ah, kumbaga eh humihirit pa rin sila na wag nang paalisin doon.
Yes. Oo. Yes. Yeah.
O kasi mga kapatid, ah, bukod po doon sa mga bahay, again, ang dami na hong establishment doon. Meron po doon recording studio, may mga parang gymnasium na po doon, may parang theater area. As in, naging community po talaga dyan sa Sitio Kapihan. Ano na pong gagawin sa Sitio Kapihan sakali pong ma-, ah, ma- maalis po ang mga residente po doon? Ano pong balak doon gawin?
Ana, nasa order ng, ng ni Secretary Yulo na magkaroon ng ng rehabilitation doon sa area at magkaroon ng co-management between between agencies na na magka, magkasundo kung anong gagawin doon. So parang i-rehabilitate siya na doon maibalik sa kaniyang sa kaniyang state as a protected area.
Hindi kaya ihirit ng mga naninirahan doon na kami na lang po mamamahala sa pag-rehabilitate? Kung ano po ang naaayon, paano po ang sagot ba dyan, sir? Sa base po sa usapan ng D E N R at saka ng hanay po ng L G U.
I- isama dan, isama yan sa mga usapan. So ngayong ngayong April eleven, hopefully ma- mapasama yan na kung kung ano ang dapat gagawin. Eh, siguro yan, meron pang babalangkasin ng mga plano kung ano ba talaga ang dapat gawin sa area. Pero definitely, ang order is for them to vacate. So yung pagmamanage ng area, so yun ang pag-uusapan pa.